Ako po si Jocelyn Pintal, taga Marilao, Bulacan. Uh, fifty years old na po, lima ang anak, driver po ang asawa ko. Tapos wala naman po akong hanap buhay, sa bahay lang. Opo, ma'am. Sa mama ko po, taga Davao Oriental po, ma'am. Siya na lang po mag-isa, ma'am. Yun lang po, na pag magkapera ako, bigla lang akong uwi, papadalhan ko siya ng pera, kung di man makauwi. Minsan, yung iba kong kapatid, ma'am, nagpapadala, pero bihira lang kami talaga inaasahan ng nanay ko. Oo, nag-alala po, ma'am, kasi mag-isa lang siya sa bahay. Kaya lang ayaw man talaga pumunta rito, ma'am. Kaya sabi ko, makaya pa naman natin, mabuhay pa naman tayo dito kahit hirap, makakain pa naman tayo tatlong beses isang araw. Eh, ayaw talaga, ma'am eh. Ayaw. Ayaw na iwanan yung tatay ko doon. Ang huli po namin pagkita nung pagkamatay ni tatay ko po. Yun, iyakan kami po doon kasi ang tagal na rin nga di na kami nagkita ni tatay, ma'am. Ilang taon din yun, mga five o four. Nung nagkita kami uli, nung patay na po siya. Gusto nga niyang pumunta rito, ma'am eh. Gusto niya makasama ang mga apo. Eh, wala akong pama- pamasahe ng pera, ma'am. Gipit kami, ma'am eh. Sa totoo lang po, ma'am. Maliit lang po yung pinapadala ko sa kanilang halaga. Minsan limang daan lang po. Oo, gipit kami, ma'am.
Kaya yung mama ko nga po, siyempre po, ano po, uh, lagi nga po kaming inaala, ala- inaalagaan, inaasikaso. Lahat po na kailangan namin, nakukuha po namin sa kanya, binibigay niya naman. Di ko, di ko po alam masyado, wala po akong masyadong ano, eh, alam po eh. Oo nga. Oo. Hindi ko na po masyadong ma- alam po ano yung itsura niya. Mas maganda po sigurong dito na nga lang po siya para po hindi po siya nahihirapan doon kasi po wala na rin po masyadong tumutulong nga po. Yung mama ko na nga lang po, tapos kung bibihira lang din po makapagdala dahil po nga sa marami dito kay mga estudyante. Yun nga po.
seventy-nine na akong edad. Nya ako karon nagpuyo nga ako rang isa. Wala ko'y kauban. Gool kay ko sa akong kahimtang kay pobre kaayo ko. Hindi man ko makasulti na. Dili, ginagmay lang. Oh, mangayo ko basta wala na ko diri palit og bugas. Wala lang ko mahimo diri, di man ko mangayo sa iya. Mm.
Nugo ko ni akong pag-umangkon, Merlinda. Inday Jocelyn, uh, si mama nimo ni. Natagi ko og maayo. Nanginahanglan ko sa inyo dahil mauli na mo ngari. Kay mingaw ko kayo. Pauli na mo ngari dahil kaya rin lang ta mag tampo dire. Kayo ako'y dalhon nimo nga na dili jud ko mo makauban. Ambot lang di pa ko makasaad kay dalhon man jud kuno ko niya karon ni ngari niya. Kay ang iya gyud nga mauban jud ko ngadto kay ako na lang usa diri. Day, ang mga bata, kumusta diha day? Imong mga anak tanan day. Mm. Wa na jud ko makakita sa imong mga anak nga nangadagko na. Si Jocelyn lang akong nakitaan. Si Jocelyn, aw Jocelyn, si Jeremy ra gyud ang akong nakitaan usa ka anak niya dire. Uh, eh, unsa man ko ana? Oh, niya man gani ni si Inday.
Nung ano pa, bago eh, inano yung mga nanalo ng ano Cebuana, isang linggo mula noon, ah, ano, parang an, aywan ko ba, di ko malalaman kung anong maramdaman ko pagdating doon. Lahat doon, walang alam na darating ako doon. Surprise. Surprise nga, walang alam. Di ko akalain talaga, ma'am, ngayon. Bukas magkita kami ng mama ko. Ang laki ng pasalamat ko talaga sa Cebuana, ma'am, nakakarating din ako doon.
Masaya po ako na makikita ko nga po siya kahit di ko po siya masyadong kilala sa mukha.
Maraming maraming salamat po nga nagkita-kita kami ng mama ko, mga kamag-anak ko.
Magpasalamat ako sa Cebuana nga maayo kaayo ang ilang mga batasan sa amo.
Maraming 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 salamat po sa Cebuana Lhuillier.